Oh, good morning mga tolls and friends. Ara-ara. So park muna tayo dito, no? Ipakita ko sa inyo kung hanggang saan ang Iloilo Sunset Boulevard. Yan. So park muna tayo dyan, no? Yan. Yan mga tolls and friends. Yung Sunset Boulevard galing doon, yan. Yan, lapit pa tayo dito ng konti, oh. Ayan mga tolls and friends. Time check, seven o'clock, no? seven o'clock na sa ngayon. So, ipakita ko sa inyo ang uh, Sunset Boulevard. Yan, galing dyan. Yan, pakita ko sa inyo, ha. Yan, doon, doon ako galing, no? San Isidro Jaro. Diyan ako dumaan sa Iloilo Sunset Boulevard. Yung Sunset Boulevard galing yan doon sa Tabucan, Mandurriao, you know? Doon, doon magandang porsyon, no? Makikita natin, bagong construct lang, no? Ang Iloilo Sunset Boulevard. So galing uh, Tabucan, Mandurriao, makikita natin doon yung Mandurriao, uh, Mega World, no? Doon nagsimula sa Mega World, Tabucan, yan. Diretso yan hanggang dito sa uh, Cagbang Oton. Yan. <clears throat> So makikita natin dito ang uh, Iloilo Sunset Boulevard patuloy na kinukonstruct, patuloy na ginagawa, pinapaganda, no? Yan, para sa publiko. Yan. So, papakita na, papakita ko sa inyo, no? Ang uh, patuloy na ginagawa. Ayan. Yan. Kung saan makikita natin yung muhon, nandoon ang muhon, no? Yan, nandoon ang muhon. Yan, dito hanggang dito sa Cagbang Oton. Ang patuloy na ginagawa na kalsada, no? Yan. Patuloy sa pag-construct ang Iloilo Sunset Boulevard. Yan, makikita natin yung kalsada, oh. Yan, bagong kalsada yan. Tapos temporary. Yan, temporary, may, ka, may dinadaanan ng mga sasakyan dito. Yan, dito sila dadaan, no? Temporary, no? Yan, temporary, dyan sila dadaan, no? Yan. Tapos makikita natin doon, may kalsada na, oh. Yan yung Cagbang Oton. Yan, makikita natin, oh, may mga dumadaan ng sasakyan doon, oh. Yan, kalsada yan, eh. Yan ang, ito na yung dulo ng Iloilo Sunset Boulevard. Yan, dito maganda dumaan, no, pagka uh, pagka may traffic sa city. Ito ang solusyon ata, no, ng traffic sa city, no. Pagka papupunta ka ng city or galing ka ng city, pag uh, traffic, sobrang traffic, dito ka dumaan, no. Lalong-lalo na sa ngayon, uh, bago pa lang, dito maganda dumaan. Uh, marami ka makikita dito. Mga naglalakad, lakad, nagja-jogging, nagbabiking. At minsan makikita natin mga nagro-rollerbladings. Nagro-rollerblades, no? Yan. So, lipat tayo sa kabila, no? Maganda sa kabila, maganda ang ano. Yun, ma mainit na yung uh, sinag ng araw, no? Ayan, marami nang dumadaan, no? Marami nang dumadaan na sasakyan ngayon.
Yan, dito tayo sa kabila, no? Mayroon pang ano dito, Tanod Outpost. Ayan, oh, Barangay Cagbang, Oton. Ayan. Barangay Cagbang, Oton, Iloilo. Yan, marami pang dumadaan na sasakyan. Marami na, oh. Marami nang dumadaan na sasakyan. Kanina wala pa gaway. Kanina un unti, kakunti pa lang dumadaan na sasakyan, oh. Yan. Mahaba yan, mahaba. Ang Iloilo Sunset, ang Iloilo Sunset Boulevard, mahaba yan hanggang doon. Yan, napakaganda kasi bago pa, no. Magandang uh, kalsada. Tapos dito may mga bulaklak. Yan, pinapaganda ng Uswag Iloilo. Yan. Yung tabi nito. Yan, marami mga bulaklak yan dyan. Ah, napakaganda, no? Tapos dito pala sa kabilang ano, yung dito makikita natin yung mga kahoy na, mga puno na, no, mga tanim. Nandoon na yung kwan, yung ilog, nandoon na, oh. Yung ilog na makikita natin doon kanina, no, sa tabi ng Iloilo Sunset Boulevard. Pag doon ka banda, talagang makikita natin dito malapit yung ilog. Pero dito dito na, na portion malayo na siya. Dito na, oh, doon na, oh. Doon na yung ilog, oh. Yan. Tapos dyan pala sa kabila, oh, makikita natin housing project, no. Mayroon palang housing project dyan sa kabila. Yan. Yan, patuloy nilang pinapaganda ng Uswag Iloilo. Yan, mabuhay ka, Mayor uh, Jerry Treñas, yan. Lalo mong pinapaganda ang Iloilo. Uh, mabuhay ang Uswag Iloilo. Yan.
Dito naman may kainan, sarado pa, no. Yan, ito ang Barangay Cagbang, Oton, Iloilo. So, balik na tayo sa aking pisto, no. Balik na tayo sa aking service. Iloilo Sunset Boulevard, yan. Ayan, hanggang dito na lang, no, ang Iloilo Sunset Boulevard. Patuloy na kinukonstruct, no. So, shout out Irong Irong Rollers kay William Dokdoy, especially Mister Wing Yamaguchi. Mabuhay kayo, Irong Irong Rollers. So hanggang dito na lang aking video, no. At uh, medyo tanghali na, no. So hanggang dito na lang aking video, no. Uh, shout out rin sa Philippine Marines Batch nineteen eighty-two. Yan, mabuhay kayo. Philippine Marines Batch nineteen eighty-two. one six six Batch, one six five, one six four, one six three, one six two. Yan. All are Philippine Batch nineteen eighty-two. Mabuhay kayong lahat. Yan. At shout out din sa C C W, no? Tigbauan Chapter. Diyan kay Renante Cabitin. Yan, mabuhay po kayo.
So hanggang dito na lang akin video, no. Maraming maraming salamat sa akin viewers, uh, tolls and friends. Please like, comment, and share. Yan, maraming maraming salamat. I salute you all. God bless.